Tanang bad news. Kaya ito unahon. Bad news mga no.
Gamit ko rin.
Kabalo ba mo na ang bad news karon?
Gamit ko rin.
Nadakpa na si Duterte.
Ko.
Ang bad news karon, nadakpa na si Duterte. Kung ikaw kay Duterte ka na side, sakitan mo ikaw. Pero kung kay BBM ka na side o sa pikas, murag good news. No?
Good news ay.
Pero kana sila na bad news, pero na sa kalibutan. Pero ang i-share nako sa inyo na bad news and good news. Kanang bad news, kanang gitawag niya sa Roma 3:23 na tungod sa sala. Mao na pinaka bad news gid sa ato. Tanan man ta makasasala man na siya kung maamin ko, no? Dili man ta perfecto. So, Roma 3:23 ingon diha, nakasala ang tanan ug nahilayo sa Dios. Bad news dili?
Bad news.
Bad news kay nakasala man. Ang ingon pa sa Roma 6:23, no? Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Bad news gyapon kay nagbayad pa ka, namatay pa kadug kaw. Doble ang bad news, pero naay sumpay ka. Naay sumpay. Pero before ko sa sumpay, kanang kamatayon na giingon diha, duha ka klase. Physical, mamatay ta, o ang ikaduha kanang butangan aw ang primero butangan tagapas kanang patay na ba? Mao na ang physical death primero. Ang ikaduha, spiritual death. Pero kanang spiritual death, mao na ang matubang ka sa Ginoo o basihan ang imong binuhatan, pagtan-aw na waya makapasar sa Ginoo, iadto ka dito sa impyerno, mao na siya ang spiritual death. Ang nakanindot lamang karon kay good news, kay nakita ta, no? Nakita ta ya. O gyud na pinaka good news, waya mi sa plano, ilabay ra man mi diha apan nakita ta. Kay ingon diha sa Romans 10:17, ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, diha mag-start ang inyong pagtuo. No? So diha mag-start kuya. Mao na ang pinaka good news. Tapos ang sumpay katong ang bayad sa pagkasala mo ang kamatayon, ang sumpay diha good news. Apan ang gasa sa Dios ang kinabuhing walay katapusan. Pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Dili pinaagi sa mga born again, dili pinaagi sa mga Pentecostal, dili pinaagi sa Katoliko, sa unsa man na sekta, Baptist ba, kundili pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Good news dili? Good news ingon sila sa John 3:16, "For God so loves the world." Unsa man ang world? Kalibutan. Kinsa may nagpuyo sa kalibutan?
Kita.
Kita ng mga tao. So ato pa, for God so loves you. Sa inyo ng mga kuya diri, mao na ang iyang gipadala ang iyang bugtong anak na si Ginoong Kristo aron kung kinsa ang mutuo sa iya, kinsa mutuo kang Ginoong Kristo na Dios, dili na mamatay apan mabuhi. Ang gipasabot diha na di na mamatay ang espirituhanon na kinabuhi. Kay ingon siya sa John na kung ikaw mutuo sa iya apan kung mamatay manggaling ka, pero mabuhi.
That whosoever believe in Him should not be perished, but have an everlasting life. Grabe ka good news. Sa ato paingon diha sa Roma 8:1 nga ang nahiusa kang Ginoong Kristo di na hinukman sa silot. See? So, walay lain, mga igsoon, na padala ingon ko diha sa Acts 4:12, walay lain ngalan nga hatag og kaluwasan, Ginoong Kristo ra gyud. Ingon sa Mateo 1:21, manganak siya lalaki, si Virgin Mary, manganak siya lalaki og nganlan siya Jesus og luwason niya ang tanan niyang katawan. Kinsa man ni tanan niyang katawan? Ang nakabati og nituo sa pulong sa Ginoo.
Amen.
Very good.
Na kamo na naa diri.
Ikaw.
No? Kaya kita makasasala man gyud ta, labing klaro maski ako. Mao ni ang imong posisyon, makasala ka. Grabe na nato kahugaw, murag tagtrapuhan. Pero naa na si Kristo sa imong kinabuhi. Kinsa may makita? Ikaw or si Kristo?
Kristo.
Si Kristo, makita mo ng pag-adto ni Kristo sa langit, uban sa na niya sa iya. Kanang makasulod man ka, tungod kay dili ko ikaw nakitaan, pero kung ikaw nakitaan, di ka makasulod. Kay tungod makasasala ta, unang need nato si Kristo. No? So, mao na siya ang pinaka good news, tay. So, salamat karado sa inyong pagpaminaw, tay. Na wala man ini maglaw na hamtong mo or mataton pa mi, no? Kutob sa makapaminaw ta sa Ginoo.
Salamat Padayag sa imong mga pulong sa Ginoo.
Salamat sa panahon. Salamat sa Ginoo, tay. No? Pwede ko magampo sa inyo diyan. Pwede magampo ko sa inyo. Kung kailan sa inyo, magampo ko sa inyo, no? Let us pray. Labing gamhanan na Diyos, Lord, salamat sa mga kinabuhi nila ni Kuya, Lord, na naa diri, Ginoo, na wala ko kabalo, Lord, kung sa plano nimo sila kinabuhi, Lord, na dili aksidente, Ginoo, na naa mi karon diri, na nakalabay mi diri sa purok, Ginoo, sa waiting shed, Lord, na ang ilang mga kasing-kasing andam o wala gisalikway ang imong mga pulong, Lord God. Ang imong pulong nagaingon, Ginoo, kung kinsa ang motuo, mahiusa na, dili na hinukman sa silot. Salamat sa ilang mga kinabuhi, Ginoo. Ikaw, Ginoo, maga-bless sa ilang mga pangita, source of income sa magaling, Lord. Ayaw sila pasagdi, Ginoo, na sa may galing mga problema, Lord, na nasa ila karon, Lord. Ang imong pulong nagaingon, Lord, sa pito na namo imong para sa bawat nila. Lord, salamat sa kinasingkasing na pagtuo na imong natag kanila, Ginoo. Ug tanan among salamatan kanimo lamang sa ngalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Salamat ya.